Diyos ko po, ang aga na traffic dito sa C5. Ano, walang galawan, no? Sa kabila. Dito rin, oh. Paano tayo makasingit dyan? Sana makasingit tayo. Pupunta kasi ako ng Petron, guys. Na-drop ko na si Boss sa office. So, pupunta ako ngayon ng Petron dahil magpapagas ako. Ayun, so saan ako dadaan dito? Ano kaya nangyari dyan sa tulay? Siguro sa tulay yung problema. Ano, makita niyo sa kabila, oh. Grabe ang traffic. Ano? Walang galawan. Dito, stoplight lang to. Ayan. Grabe. Ayan guys, nakasingit na tayo at nandito na tayo sa inner lane. Dapat dyan pa talaga ako sa pinakagilid. Ayan. Dahil mag-U-turn ako dun sa unahan. Kaso lang pag U-turn ko, gano'n naman ka-traffic yung kabila. Gagawin ko na lang siguro doon ako, dire-diretso na lang ako, hindi ako mag-U-turn. Dahil babara talaga ako dyan. Hindi ako makabalik agad sa opisina. Okay lang naman kasi sabi ni boss wala naman siyang lakad. Malamang dito guys, may aksidente sa kabila siguro. Siguro bandang ano, sa bandang tulay. Kasi grabe, sobrang traffic sa kabila oh. Ayan, nakausad tayo konti. Ang gagawin natin dito ay kakaliwa na lang tayo, hindi tayo mag-U-turn. Ayan oh. Kung makita nyo, naharangan oh. Ayan. Buti na lang. So kumaliwa na lang ako dito, dinidiretso na ako doon sa kabila ko dadaan. Whoops. Oh, di ba napakaluwag dito? Kaso lang mapapalayo konti, pero okay lang yan. Dahil kung doon ako sa traffic pipila, matagalan ako. Dito, oh, napakaluwag dito. Oh. Diba? Mas dito tayo sa kaliwang banda dahil pakaliwa tayo.
Grabe, napakaluwag dito ang way na to. Ayan, malapit na tayo sa Petron guys. Ayan, dito ako nagpapagas sa Petron na to. Kahit maliit lang to, pero tinatanggap ang fleet card dito, kahit driver lang. Sa ibang Petron kasi ayaw nilang tumanggap kapag hindi kasama yung amo. Alright. Ayan guys, nandito na tayo. Okay. Idol, good morning. Matik lang idol, matik. Ayan na guys, kinarga na. So ngayon ay 54.55 per liter. Grabe ang mahal. Nagmahal na ulit. Magkano kaya? Siguro mga 1.7. 1.7 na. Oh yun, 1.8. 1,814.88. So full tank na siya guys. Ayan na mga guys. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Okay na guys. Ito yung fleet card. Fleet card lang ang gamit natin kapag nagpapagas tayo. Okay, babalik na ako sa opisina. Dahil mag-aalmusal na ako. Gutom na. Works. Sumasayad pa naman ako dito. Dahil tumaas na yung kalsada eh. Okay, alalay lang. Alright. Pakaluwag talaga dito oh. Saka bagong espalto. Sana all. Tingnan natin kung saan yung traffic. Medyo okay na oh. Moving na oh. Yan, wala nang traffic. Saan kaya naging problema? Ayun, yun oh. May problema doon. Kaya doon ang gulo-gulo. Kaya pala na traffic eh.
Siguro may bumangga dun. Bakit may ano, may crane? Bago ako bumalik ng opisina guys, ay bibili muna ako ng tinapay. Mayroon akong madadaan ng ano dito, yung bakery. Para pang merienda mamaya. Mahal kasi yung merienda dun sa loob. Kaya habang nandito pa tayo sa labas, bibili na tayo ng pamerienda. Oops, wala lang. Okay. Sana makaparking tayo. Sana ba yung bakery? Bakery, bakery. Ayun. Ito ang bakery. So lang, may pumarking sa kabila. Dito ako sa kabila. Dahil bibili lang ako ng tinapay saglit. Ayan. Ito lang tayo saglit. Ayan guys, nakabili na tayo. Pandesal. 6 na piraso. 30 lang. So, ang dami na niya. O diba, may pamerinda na tayo mamaya. Let's go! Makikid yung daan dito dahil may nakaparking o magkabilaan. May naglalakad pa na walang pakialam sa daan. Wow, 390 na lang oh. Short time. Ups, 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 ups. Mura na lang mga lads ngayon dito ah. Nandito tayo ngayon sa Bagong Ilog, Pasig. Napalabas na tayo ng C5. Ayan. So, saan na ba yung nagkukus ng traffic? Ito nyo to ah. Dumiritso oh.
Ayun oh. Mayroon pang nagbibideo oh, taga GMA. Malaman natin yan mamaya kung ano nangyari dyan. You know? So truck pala. Ano kaya nangyari sa truck na yan? Malaman natin yan mamaya. Ang kiyasyoso pa talaga. Tingnan nyo naman sa kabila. Walang galawan. Di ba? Grabe. Mapanood natin sa balita ito mamaya dahil nandun ang mga taga-media. Media Betes. <laughs> Oh! Enjoy lang ang life sa pagbablog. Walang magawa sa buhay eh. Sayang naman. Ayan, papasok na tayo dito sa main gate, guys. Bubukas na tayo ng window. Morning. Good morning. So ayan guys, yung office nila ni boss nandyan sa loob. Napakalawak nito guys, ilang ektarya to. Yung compound dito. Itong pinakaunang slot guys, dito ako nagpa-parking. Dahil official yung amo natin. Alright! So ngayon guys ay mag-almusal na tayo. So pupunta na tayo ng kantin. Let's go! Wow, ang sarap ng mga ulam. Egg! Ayan lang oh, egg na lang, egg scramble egg. So ito na yung almusal ko guys, itlog lang yung in-order ko. Pwede na yan, mataas sa protein. At mayroon din naman ako itong mabagoong alamang oh. Ayan, ang sarap niyan guys. Tara, arat kain na guys. Mayroon din tayong Milo at saka kape. Siyempre, bago tayo kakain ay magtimpla muna tayo ng kape at saka Milo para tamang-tama pagkatapos natin kumain ay medyo lumalamig na rin kaunti. Mahirap kaya uminom ng sobrang init. Kayo guys, kapag nagkakape kayo, naghahalo din ba kayo ng Milo? Sa akin kasi kadalasan yung Bear Brand ang hinahalo ko. Pero trip ko ngayon ay Milo. Magugustuhan ko naman ang lasa, kape Milo ang pinaghalo ko. Milo, pampalakas, kape naman pampagising. Kaya pampalakas gumising, kaya laging puyat. Ayan guys, bago tayo sumubo, siyempre magdadasal muna tayo. Magpapasalamat tayo sa mga biyaya na binigay ng ating Panginoon araw-araw. So ayan, unang subo para sa inyo. Kayo ba dyan ay nakapag-almusal na ba? O, tara, almusal na tayo. Importante ito sa bawat umaga. Napakasarap talaga guys ang ulam natin na scrambled egg at saka mayroon tayong bagoong na alamang. Napakasarap. Pagkatapos ng kumain guys, ay dito muna ako sa aking tambayan. So ganito yung ginagawa ko araw-araw guys. Habang hindi pa ako nainitan, hindi ako nagtatago sa kantin. Wala kasi kaming sariling driver's quarter dito guys. Kaya kahit saan na lang kami nagtambay. Kung gusto naming malamig, doon kami sa kantin nagtatambay. Okay lang din naman doon. Kaso lang, paglabas mo, siyempre, amoy ulam ka na. So, mahaba na yung video ko guys. Hanggang dito na lang muna guys. See you na lang sa sunod kong upload. Bye-bye! Pahingi na lang ng konting pabor guys. Paki-subscribe at like, share. Thank you!